Ang mga hula sa Bibliya tungkol sa araw ng paghukom ay puno ng mga tanda, gaya ng mga salot at digmaan, na pinaniniwalaan ng marami na ang wakas ay malapit na. Ang Apokalipse, ang huling aklat ng Bibliya, ay kilala sa pagiging propesya nito na nagtatala ng huling paghatol, kung saan kakaunti ang makaliligtas. Maraming tao ang nagsisikap na hulaan ang petsa ng katapusan ng mundo, at ang Apokalipse ay nagpapakita ng mahahalagang palatandaan. Kapag nalalapit na ang wakas, ang apat na mangangabayo ng Apokalipse ay bababa sa earth. Ang may akda ng aklat na ito ay itinuring na si Juan, isa sa labindalawa apostol ni Jesus, na ipinagkatiwala niya sa kanyang ina, si Maria, bago siya ipako sa krus. May misyon si Juan na hikayatin ang mga mananampalataya na labanan ang tukso at pagkawasak, ang pangunahing layunin ng huling paghatol. Sa paligid ng D siyamnapu't lima, si John ay ipinatapon sa isla ng Patmos, kung saan nakita niya ang mga pangitain ng katapusan ng mundo at ang paglitaw ng isang bagong mundo. Itinala niya ang mga pangitaing ito sa Apokalipsis. Sa huling paghuhukom, bago ang katapusan, isang kordero na may pitong mata at pitong sungay na nababalutan ng dugo ay lilitaw na sumasagisag kay Jesus. Ang korderong ito ay may hawak na balumbon na tinatakan ng pitong tatak. Bawat isa ay kumakatawan sa isang banal na kaparusahan. Nang mabuksan ang unang selyo, lumitaw ang isang mangangabayo sa isang puting kabayo na sumasagisag sa salot na nagdadala ng mga sakit sa sangkatauhan na iniugnay ng marami sa pandemya ng COVID negatibo labinsyam. Ang pangalawang sakay, sa isang pulang kabayo, ay sumisimbolo sa digmaan na nagdadala ng mga sakuna, tulad ng mga digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, at Israel at Palestine. Ang ikatlong sakay, sa isang itim na kabayo, ay sumisimbolo sa gutom na magiging resulta ng mga salot at digmaan. Binanggit ng mga propeta ang isang krisis sa pagkain na maaaring magpahiwatig na ang mga ngabayo ng taggutom ay nasa gitna na natin. Ang ikaapat na mangangabayo, na nakasakay sa isang maputlang kabayo, ay sumisimbolo sa kamatayan at ang kanyang pagdating ay magiging sanhi ng pagkamatay ng isang kapat ng populasyon ng mundo. Maging ang mga nakaligtas ay hindi magiging ligtas dahil may natitira pang tatlong seal. Nang mabuksan ang ikalimang tatak, ang mga martir ay sumisigaw sa Diyos para sa katarungan, ngunit tumugon siya na wala pang sapat na mga martir. Ang ika-anim na selyo ay nagdadala ng kadiliman sa araw, ang buwan ay nagiging pula ng dugo, ang mga bituin ay nahuhulog mula sa langit, at ang lupa ay umuuga, katulad ng mga solar eclipses, mga blood moon, mga asteroid strike, at mga lindol.
Kapag nasira ang huling selyo, hihipan ng pitong anghel ang kanilang mga trumpeta, bawat isa ay kumakatawan sa isang sakuna. Sa sandaling iyon, magdidilim ang langit at ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay lilipulin. Gayunpaman, ang isang babae na nakasuot ng araw, na may buwan sa ilalim ng kanyang mga paa, ay manganganak ng isang anak na lalaki, habang ang isang pulang dragon ay sumusubok na lamunin siya. Naniniwala ang mga mananampalataya na ang anak na ito ay si Hesus, na sumasagisag sa pagdating ng isang bagong mundo. Ang Apokalipse ay nagtatapos sa pagsasabi na ang mga nakaligtas ay papasok sa isang bagong panahon. Bagamat espesipiko ang mga hulang ito, maraming mga pangyayari ang tila may kabuluhan lamang pagkatapos mangyari ang mga ito. Kahit na walang siyentipikong batayan, ang pangunahing punto ay dapat suriin ng sangkatauhan ang sarili upang maiwasan ang kalunos-lunos na wakas na ito.